Hello mga kapatid, meron lang akong nais i-share sa inyo na ginagawa ko, pinagkagagawa ko sa buhay ko. Bago magtagulan ay ipinaputol ng ating kapitbahay yung mga malunggay dyan. At nung pinaputol niya, ako po ay nanghingi. At eto na po ngayon yung hiningi kong malunggay na itinanim ko sa paso. Ayan, nakakatuwa kasi ang dami niya ng dahon. Itong isa naman, nagdadahon na rin, may awa ang Diyos. Sana nga mabuhay. Ayan. At ito, experiment naman, mga payat na malunggay, tinulos ko. Pero yung isa, nabuhay, nakakatuwa lang siyang tignan. Ito naman, nabubuhay na rin. Sana nga tuloy-tuloy siyang mabuhay, ano po. At ito naman, nagdahon yan dito, pero parang namamatay. Pero experiment lang, yung mga medyo payat. Pero ito, nabubuhay na. Ayan o. Tapos, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko siya minimaintain. Yung akin pong asawa ngayon ay nag-aircon. At ang ginagawa ko, sinasahod ko yung tubig ng aircon at siyang ginagamit ko para ipandilig dito sa aking malunggay at sa iba pang mga halaman na itinatanim ko. Ito naman, Birds of Paradise. Ito, nalimutan ko na. Galing sa mama ko yan eh. Tapos pinipilit kong magparami ng mga fortune plant kasi resistant sila sa weather. Matibay yan. At ito naman, meron kaming kalamansi.